Nito pong taong twenty eighteen, naglabas ang Bangko Sentral ng Pilipinas or B S P ng bagong disenyo para sa ilang coins gaya po ng uh, ten peso, one peso, twenty-five centavo at saka one centavo. Ang pagbabago po ay nagdulot ng iba't ibang reaksyon mula sa publiko. May ilan po na natuwa sa modernong disenyo habang ang iba naman ay nagreklamo dahil daw magkakapareho ang itsura ng mga coins at mahirap po silang paghiwalayin. Yan, or paghiwalayin. Ayan. Ngayon ay bakit nga ba nagdesisyon ang B S P na baguhin ang mga coin? Ang pangunahing dahilan ng B S P ay currency security. Ipinaliwanag ni Doctor Paulo Acosta, isa pong coin collector at saka doctor, na kapag matagal nang uh, ginagamit ang parehong set ng pera, mas madali itong gawing peke ng mga counterfeiters. Kaya nagbabago po ang disenyo para mapanatili ang integridad ng ating pera at maprotektahan ang mamamayan laban sa pamimeke. Bukod dito, isinasaalang-alang din ang tibay ng metal. Ayon kay Ginoong Acosta or Doctor Acosta, ginagamit ng B S P ang steel na may nickel coating para hindi kalawangin. Mahalaga ito dahil araw-araw ginagamit ang coins at madalas maabuso sa sirkulasyon. Ngayon ay ano po ang mga reklamo ng publiko tungkol sa uh, mga bagong coins? Yan, marami pong mga Pilipino ang uh, nagsabi na halos magkakapareho ang uh, itsura ng bagong coins. Halimbawa, sinasabi po ng ilang citizens na mahirap itong uh, paghiwalayin. Yan, paghiwalayin at baka magkamali sa pagbibilang ng pera. May ilan pa nga na nagbiro na. Uh, may ilan po na nagbiro na ang uh, bagong coins ay pwede pang magamit bilang arcade coins. Ayan, meron po silang pinakitang larawan dito. Ayan po yung uh, uh, design dito. Pero ayan, hindi natin alam kung saan po kinuha yung design na yan. Kung ganyan po talaga yung magiging design ng mga barya natin is uh, talagang uh, mag-iitsurang parang arcade tokens. Ayan, ang isa pang issue ay ang uh, aesthetic o disenyo ng coins. Maraming humihingi ng alternatibong disenyo na mas madali pong makilala at hindi po nakakalito sa pang-araw-araw na transaction. Ngayon ay paano po sinagot ng B S P ang mga reklamo? Ayan, ayon po sa B S P at sa coin expert na si Doctor Acosta, may mga disenyo ang coins para madali po silang makilala. Una ay meron po itong tactile cues. Yan, o pagkakaiba po sa laki ng bawat denomination. Halimbawa, malaki po ang ten peso kumpara sa one peso. Pangalawa, may espesyal po na edges or gilid ang coins na parang braille.
Pwede mong pakiramdaman gamit ang kuko para malaman kung anong halaga ang coin. Bukod dito, siniguro po ng B S P na magkakaroon ng malawakang public information campaigns para masanay ang publiko sa bagong coins at malaman ang mga natatanging elemento ng bawat isa, kabilang ang mga bayani at native flora na ipinapakita sa disenyo. Yan, ngayon ay ano po ang uh, mahalagang matutunan natin dito? Ang pagbabago po ng coin designs ay hindi lamang para sa aesthetics. Ito po ay para sa seguridad, tibay at accessibility para sa lahat ng uh, gumagamit ng pera. Mahalaga rin na magbigay tayo ng oras at pagkakataon para masanay sa bagong sistema bago po magbigay ng hatol. Ang ating feedback ay mahalaga, pero dapat rin nating uh, intindihin ang layunin ng B S P sa paggawa ng mga pagbabago. Kaya, ayan, sa aking opinion, tama po ang hakbang ng B S P sa pagpapalit ng coin designs, lalo na sa aspeto ng seguridad at tibay. Ang mga reklamo ng publiko ay natural po sa ganitong pagbabago. Ngunit sa paglipas po ng panahon, masasanay din tayo at mauunawaan natin ang praktikalidad ng bagong coins. Ang mahalaga, nagiging mas ligtas at maayos ang ating pera laban po sa pamimeke at nasusunod ang pang-araw-araw na pangangailangan ng mamamayan. At ayan ang paliwanag po tungkol sa bagong coin designs ng B S P at ang mga debate na bumabalot dito nitong uh, uh, na, nagsimula nitong uh, taong twenty eighteen. Tandaan po natin ang uh, pagbabago ay bahagi po ng progreso at mahalaga na maintindihan natin ang dahilan sa likod ng mga bagong disenyo bago po tayo mag-react. Maraming salamat po sa panunood at huwag pong kalimutang mag-subscribe para sa iba pang malinaw na paliwanag tungkol sa pera at ekonomiya ng ating bansa.